Good evening! For today's video, paminaw mo sa ako. Hmm? Bitaw ay bisita po ninyo ako ang mga video and to my YouTube channel. Yes, ako mga jumiga jumigo dira, akong dili jumiga og dili na ako jumigo. Hi! Watch my video para malipay pud ka. Oy, ay pagseryoso sa imong kinabuhi dong. Day, ay pagseryoso. Tawa-tawa po mo palagsa. Bitaw ay. Pasensya na gyud sa uban ha. Og salamat sa mga sender nako, mga star sender. Thank you so much. Oy, katong mga chika dira nga nganong daw mag-vlog-vlog mi. Ngano man ay kung mag-vlog-vlog mi? Onya imong cellphone? Onya imong load? Ha? Magbuot man ka o malaghan ang mga vlogger diri sa kalibutan. Ha? Dili man na mapub, dili man na ma bankrupt si Meta. Kay daghan pa na kwarta si Meta kaysa sa imo. Mo nang ayaw mi i-judge, ha? Nga nag-vlog-vlog na mi tanan. Oh my God. Dili ikaw ang nagpasweldo sa moa. Si Meta mo. Oh, bitaw ay sa nagsugod dira ah, sa pareha sa ako, nagsugod pa. Yes. Paabot na ta guys. Laban lang ta sa kinabuhi bitaw ay. Go lang gud ta gud. Ang importante na enjoy nato ato pagka-vlog-vlog nato. Bahalag way buot atong mga video, bahalag dili sila malipay. Bahalag ikasakit og ikamatay nila ng ato ang mga video nga dili nila tan-awon. Kay tanawa kong mata o nagpula na. Sige na akong cellphone, sige sige paabot og asa dapit ang signal kay labi na diri sa mong lugar. Mura nig bukid. Maski daplin kag kalsada, mura kag bukid diri ah. Way signal diri ah, jumigag jumigo. May stress ka basta naa ka diri sa balay oh, di ba? Pag naka sa balay, my God, ang signal nagkamang mo nang uban dili ko maka-follow, dili ko maka-like kay my God, maski pag-upload murag maghinay-hinay pa ka. Nga usahay pag maayo ang tempo, madto ko sa akong mama didto sa lugar nila kay daghanay man sila kwarta ba na sila wifi. Munang moadto ko didto kay maki-wifi usahay sa akong jumiga. Maki-wifi ra ko basta hinay kay akong signal. Nya gusto nako nga nakoy trip nga gusto nako i-upload dayon. Nga nako lang. Ito ay watch my video para malipay pug ka. Ay sig seryoso sa imong kinabuhi. Tawa-tawa pod, bahalag wala kay Valentina kay pareha ra ta. Ah.
Ay. Pansina pud taon ninyo. Ay, pansina pud ko. Pansina ko pa. Sa akong mga silingan dira, sa akong mga taga-barangay. Hoy! Akong barangay dira ah. Charis. Tana-tanawa po ninyo ah. Ah, tana-tanawa ninyo akong video ba? Og akong dagway ba? Oo, oo, oo. Ah. Nalipay ko do. Diri ra ko malipay. Eh, malipay man ko sa no kana mag-vlog-vlog ka baka mura ka buang. Di ba? Murag makaingon ang uban nga mura na ako giskahan ng kabuhi. My God! Ay pag ingana kay sa mundo ni Mita. Daghay challenges. Che. Ngano ito nagapil-apil ka? Hmm. Anong giapil-apil man ko ni Mita ba? Gisulod-sulod ko niya ane. Basin Mita diya. Mita! Basin pwede ko diya magsige. Magsige ko diya be. Kay iload ako. Ipaload ako ba? Wala ko iload. Mita! Pasii ako. Ay ako bungol-bungol eh dira. Charis. To. Hmm, nagtuon lang ko. Bitaw ay. Sa nagtanaw sa akong video dito sa YouTube channel nako. My God, pasensya na mukha kung nag-inamang-inamang ko didto kay Ginoo ko. Di ko kabalo unsa pag-effect-effect didto. Manang pagtistis nilang mo ane. Tiis ganda. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and to follow and watch my video. Thank you. Good night. Hmm.